For today's video pala mga kapanay ay a-attend tayo ng kasalan. Happy happy basta kasalan dahil sigurado may chibugan. Ayan, dito rin pala sila nagluluto na ng pagkain sa venue. Sa labas siya ng venue. Yung nakikita nyo tent na puti na yan, diyan ang marriage hall. At dahil napaaga na naman nga kami ng punta, dahil takot kami maubusan ng upuan, <laughs> ay ayan, nagpark muna kami dito sa gilid kasi nga hindi pa daw ready yung marriage hall. Tapos tamang-tama, andito pala yung kamag-anak ni Adeel na doktor, silang mag-ama. Yung anak niya, doktor sa ngipin, yung tatay niya, hindi ko lang alam. Pero alam niyo yung doktor na to, napakamurang maningil nito. Nagtayo siya ng clinic sa may village nila. Hindi ko lang alam kung 300 rupees lang ba singil niya o 100 rupees lang kada check up. At nang umalis na nga yung kamag-anak nila Adeel, ay ayan, dito muna ako, nagbubuga-buga ako rito. Ayan, pilit ko ipinapakita sa inyo yung usok kasi nga sobrang lamig na dito. Ayan, oh. Buga ako ng buga, buti na lang malalayo sila sa akin dahil panigurado kung malapit sila sa akin ay baka nakatulog sila nang wala sa oras. <laughs> At nang sinabi nga na pwede na daw pumasok, ay ayan. Siyempre, bilisan natin pumasok. Baka mamaya wala na tayong maupuan, di ba? Yan palang nauuna na yan, ay bayaw ko pala yan. Sumunod yan sa asawa ko. Tapos syempre, ayan na naman ako. Hindi at talaga ako makamove on sa sobrang lamig na umuusok ang bibig ko. Kaya ayan na naman, pinapakita ko na naman sa inyo ang usok-usok pero wala talaga. Tapos habang papasok kami dito sa marriage hall, ay nadaanan pala namin itong gumagawa ng nan. At dahil nga itsuserang palaka ako, ay ayan, <laughs> huminto talaga ako. Ano, ayan, ganyan ang paggawa nila ng nan. Hindi ito roti, nan ito, iba ito sa roti. Ayan, ipinapakat nila dyan, gumagamit sila ng basahan, ayan, tapos ipinapakat nila dyan. Ganado nga akin, buti ka ako dumidikit, ano? <laughs> Sana all dumidikit. Tapos ayan, papalakpalak-palakpak siya sa tinapay, ayan. Tapos pag naayos na yung bilog, sa kanya ipapakat sa loob. At yung kabila pala na venue na nakikita nyo ay sa side ng mga lalaki yan. Hiwalay kasi dito ang lalaki at babae pag may kasalan. Ayan yung mga nakikita nyo, puro lalaki lang dyan, alang babae dyan. Tapos sa side dito sa kabila ay puro babae naman. At dahil nga na-stranded ako dito, ay ayan yung bayaw ko, pinuntahan ako agad. Yan pala mga bata na yan ay pamangkin ni Adeel yan. At ganito pala ang setup ng marriage hall dito. Napakagandahan, no? Sa totoo lang, ito na ang pinakamagandang marriage hall na napuntahan ko. Ito na ang pinakamagandang kasal na napuntahan ko. Kasi may budget yung ikakasal. Nagtatrabaho pala sa abroad, kaya maraming budget. <laughs> Kasi nga, kadalasan lang na napupuntahan ko marriage ay sobrang simple lang ng ayos. Kasi nga sa village lang to. Pero kung sa city, ayan, lalo na kung mayaman yung ikakasal, as in talagang bonggacious. Mas bonggacious dito. Simple pa to sa mga mayayaman. Tapos, ayan nga si kuya, lahat ng pumapasok ay binibidyo niya. Abe, syempre, nung makita ko na ibinibidyo ako, abe, syempre, gandahan natin ang ngiti natin. <laughs> Para maganda tayo sa video. At sa mga oras nga na ito, ay ayan, dumadami na ang mga bisita.
Hirap na hirap na akong lagyan sila ng sticker lahat sa mukha, kaya hayaan mo na, malalayo naman sila. Hindi naman kitang-kita yung mga mukha nila, di ba? At ayan nga si Mariam, nagpapa-cute-cute pa. Ang gaganda ng mga suot nila, ano? Alam niyo, nung unang punta ko rito, litong-lito ako kung sino ang ikakasal. <laughs> Kasi naman lahat makukulay ang damit, makikintab. Kaya sabi ko, ito ba ang ikakasal? Hindi. Sabi niya, nung pala wala pa ang ikakasal. Tapos si Mariam nga, dahil wala pang pagkain, ay nagutom na. Ayan, bumili muna siya ng fries sa labas. Tapos sa bawat kasalan pala rito sa Pakistan, ay hindi nawawala yung mga nagtitinda ng pagkain sa labas. Tulad niyan, fries. Kasi nga, minsan late na dumadating yung handa, kaya nagugutom yung mga tao, kaya bumibili muna. Tapos ayan si Mariam, sisilip-silip dyan, hinahanap niya si Abu. Kasi yung side na yan ay mga lalaki. Kasamahan niya dyan yung pamangkin ni Adeel, ayan yung nakikita niyo sa kortina. Sabi ko, samahan mo, ihatid mo kay Abu. Kasi nga hindi mapakali dito. At dito talaga ako tuwan-tuwa. Tignan niyo, oh, ayan oh, nagsasayawan sila. May tugtog dyan, pero minute ko na lang. Mag-voice over na lang tayo mga kapanay. <laughs> Ayan, nagsasayawan sila. Nako, pinipigilan ko lang ang sarili ko. Eh, gusto kong gusto ko nang tumayo. <laughs> Baka paluin lang ako ng biyanan ko eh, at pabalikin ako sa upuan eh. Tapos, ayan si Usman, oh, naku, nakita niya na naman yung pamangkin ni Adeel na bagong silang. Ayan, masyala, oh. 4.5 yan nung inilabas ng nanay niya. Oh, sobrang cute niyan. At alam niyo ba dito, pag may nanganganak na ganyan na pamangkin ni Adeel, sinasabi nila na ako ang kamukha. <laughs> Siguro kasi di ba matataba yung mukha ng baby, kaya sinasabi nila kamukha ko. Pag sinabi ko naman na kamukha ko ilong ano, <laughs> sasabihin nila hindi daw, yung pisngi lang. <laughs> At sa wakas, this is it, pansit! Ay, hindi pala pansit ito. Biryani pala ito, tapos beef. Ang una nilang inilabas na pagkain. Tapos meron na rin sweet, yun nga ang kinakain ni Usman. Para rin siyang salad sa atin. Tapos, ayan, may chicken na rin na dumating. Binigyan akong dalawang tipak ng biyanan ko. <laughs> Kaya, ayan, happy tummy na naman tayo for tonight. At habang kumakain nga kami, ay dumating na rin yung bride saka yung groom. At ayan nga, medyo natakot pa nga ako kasi di ba yung nag-viral sa TikTok na nasunog yung marriage hall dahil dyan sa fountain na yan o fireworks ba tawag dyan. Nasunog, di ba? Ang daing na dedo. Kaya kinabahan pa ako ng slight eh. Kaya panay tingin-tingin ko ba. Tapos ayan, hindi ko muna tinakpan yung mukha ng bride kasi malayo naman, hindi naman masyadong kita. Tapos ilang beses siya nag-stop-stop, nagpapa-fireworks na yan o fountain yan, ayan. Naka-apat yata sila o limang stop-stop na ganyan. At itong ikinakasal nga daw na ito ay love marriage daw yan. Kaya pala kako kitang-kita naman sa kanilang mga ngiti. Tapos ayan nga, syempre pagkatapos ng kumain, eh pasimple tinga muna tayo. <laughs> Magtinga muna tayo ng pasimple. At baka mamaya, isagad pa naman akong ngumiti, di ba? Litaw, pati gilagid. Baka mamaya, puro pala ako tinga, eh, pagtawanan pa ako, di ba? At ayan nga, tapos na kami magkainan. Hulaan nyo kung alin dyan ang plato ko. <laughs> Alam ko mahuhulaan nyo kung alin dyan ang plato ko kasi halatang halata. <laughs> Kung alin ang simot na simot ang mga chicken, yun ang aking plato. At yan pala mga tira-tira na chicken na yan, ay hindi po masasayang yan. Kasi dito, pagkatapos ng kasalan, may mga pumapasok na nangunguha ng mga tira-tirang ulam. At ayan na nga sila. Ayan ang nanay nila, tapos dalawang anak niya, ayan. Kinukuha nila yung mga tira-tirang naan, saka chicken, para iuwi sa kanila at may makain sila.